What's up sa inyo mga boss? Gusto ko lang share sa inyo mga lods. Medyo malabo ah. Ayan, focus, focus. Ayan mga lods, maingay kanina yung itong preno ko. Disc brake to mga lods ha, disc brake, likod. So ayan, magpapalit na rin ako ng ano ng brake pad. Bukod sa tunog ng maririnig mo yung upod na, tulad nito. Ayan, upod na. Alam niyo naman yung usually na tunog niyan, na parang may nag-grind. May mga kumakalansing din. So mapapansin niyo mga lods sa likod, ito talaga, wala nang ibang tutunog yan kundi yung likod lang. Yung preno lang. So ito yung mga lods, ito yung sanhi na rin. Kung mapapansin nyo medyo flat size, flat surface na siya, no? Ang gagawin lang natin dito mga lods, ito yung dahilan nyo mga lods, ito yung dahilan. Bukod sa sinasabi ko na ano ha, bukod sa sinasabi ko tunog upod, yung parang may kumakalansing, yung basta tunog kalansing mga lods, ito yan, ito yung sanhi mga lods. Ang gagawin nyo dito mga lods, i-bend nyo lang to na ganyan. Eh makikita nyo medyo wala na sa ano no, sa pagkaka ano niya, pagkaka-form. Kasi ito mga lods, medyo ano to, dapat naka letter U to ng bagya. Ito medyo wala na sa ano. So ang gagawin mo dito mga lods, i-ganito nyo lang oh. Yan. Yan lang. Papakita ko sa inyo mga lods. Ayan. Gagawin nyo dito mga lods, i-bend nyo lang, i-bend nyo. Yan, ganyan. Tsaka ito. I-bend nyo din to. Ayan, ganyan. Ipantay nyo lang. Yan. Kita nyo, binend ko na siya. Huwag nyo iwa ano sa maputol ha. Huwag lang maputol. Huwag nyo lang mapuputol. So yan. So ganyan na siya. Kasi para dito naglalaro yung ano eh. Mga lods, dito naglalaro tong brake pad. Nakapatong yan dyan mga yan lods oh. Basta nakapatong yan, makikita nyo mamaya. Mapakita ko sa inyo kung paano nakapatong to. Siya yung, baga siya yung ano, siya, ang tawag-tawag nun, siya yung nakapatong dyan para hindi siya nagtutunog. Kumbaga ito yung pinaka-align ng preno, para hindi siya nagtutunog. So kapag nakaganon siya mga lods, nagtutunog yan siya. Okay, papakita ko sa inyo mamaya kung paano siya nakapwesto. Right, let's go. Yan mga lods, ibalik na natin yung ano, yung mga brake pad. Ibabalik ko na sa tamang ayos ng mga lods. Ayan. Ito, ordinary lang na preno lang to mga lods. So, ordinary yung halagang ano lang to eh, parang around 60 or ano, something. Or wag ko nakalimutan ko, ilalagay ko na dito kung magkano. Ang unang nilalagay ko dito mga lods, ano to? Medyo branded to mga lods eh. Branded ba? <laughs> Yung stock ng ano, stock manufacturer ng ano, NMAX, ng Yamaha, Aspira. Aspira to mga lods eh. Nawalan lang kasi ako ng, ito, reserve ko lang to. Nakalimutan ko bumili ulit ng panibagong Aspira. Ito yung mga ginagamit ko dati. Yung mga mumurahin lang. So, stock ko na to. Aspira talaga yung ginagamit ko. Itong Aspira tumagal sa akin to. So, bibili na lang ako ulit. Ayun, oh, kita nyo, tumutunog na rin, oh. Ayun, oh. Ay, upod na eh. Ayun, oh. Ibig sabihin, upod na yan.
Ayan, so let's go. Palitan na natin to. Dito, okay? Let's papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko kanina. Let's go. So, ay. So, yan mga lods. So, sinasabi ko sa inyo mga lods, yan. Gauge siya dyan. Nag-focus ka, yan. Gauge siya dyan. Kung makikita nyo, nakapatong siya dun sa this, yan. Sa preno. Yan, nakapatong siya dyan. Ayun o, yan, nakapatong yung pinaka bakal niya dyan. So, yan, nag-atras, nagmaabante yan dyan. So, napakahalaga yan mga lods na naka-align niya ng mabuti. So, nagko-cause din niya ng ingay. Yan yung sinasabi ko, nagko-cause ng ingay kapag wala siya sa tamang hulma. So, yun, pinakita ko lang sa inyo, lods. So, ibabalik na natin to para magamit na yung motor. Let's go.
Napapansin ko dito sa motor ko, sa 1.5, yung langis na 9, kasi ano to eh, langis ng NMAX is 900 ml. Eh napapansin ko, pag nag-drain na siya, nagbabawas na siya ng 100 ml or 10 ml, 100 ml, minsan 100 ml, tapos pinaka ano, 200 ml kasi yung mga ganun. Kaya kailangan talaga mag ano, palit talaga. Hindi naman siya nag-uusok mga lods, wala nang problema. Hindi naman nag-uusok siya eh. Talagang siguro, may kalumaan na yung motor, mas mabilis na siya mag-evaporate ng ano, langis. Evaporate? <laughs> Ewan ko, pero dati hindi naman. <laughs> Ano sasabi ko, evaporate? Dati hindi naman ganun ka, ano, lakas eh. Usually siguro mga 50 ml o ganun. Pero ngayon, napapansin ko, pinaka ano niya, 200 ml eh. Kasi sinusukat ko eh. Ewan ko lang ha, dahil sa kalumaan ha, o dahil sa bumababa na yung kalidad ng langis. <laughs> Ang langis ko pala dito mga Lodi Cakes, ano, top 1. Yan, hindi pa rin ako nagbabago dahil loyal tayo. <laughs> Yan, top 1 pa rin mga Lodi Cakes yung langis na ginagamit ko dito. So, hindi pa rin ako nagbabago. So far so good naman. Yun lang naman yung na ano ko dito sa motor natin. Uy, X-Max. Nagbabawas siya ng langis mga Lodi Cakes, kaya talagang mini-maintain ko talaga siya na every 1.5 palit tayo. So yun. Pasok na tayo mga Lodi Cakes. Medyo mahaba na tong kwentuhan natin tungkol sa ano no, sa mga bagay-bagay tulad ng NCAP at saka Sharo Lane. So si Sharo na bahala sa inyo. <laughs> Okay? Pasok na tayo. Ingat siya, ingat na mga lods kasi tag-ulan na. Magandang umaga sa inyo mga Lodi Cakes. Sa umaga, magandang araw. Pero pagdating ng hapon, umuulan na talaga ng bonggang bongga. So yan, dito na tayo sa Saberville. Shoutout sa inyo mga taga Saberville. Saan man na kayo dyan naroroon. Saan man kayo naroroon dyan, no? Shoutout na lang sa inyo. Ride safe. Peace yo. Sokpa na tayo sa trabaho. Trabaho. Yeah.